Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Hello po, magandang kaliwanagan po. Nandito kami sa bundok ngayon, sa ilog. Ayan, mga kasama namin, mga, mga kapatid. Hmm. Ayan, dito kami. Bababa kami dito. Ayan, maganda po dito. Ayan, si Doc Mian. Ayan, si
Namin.
po.
Nakatakot to, oh.
Ganda po rito. Ayan, mga baka namin. Kapatid. Ayan, maganda dito.
Nya kasi
Ayan po. Magandang kaliwanagan po. Ang ganda po dito. Maganda po dito. Ayan, sa ilog. Nasa bundok po kami, nasa ilog. Ayan sila.
Magandang kaliwanagan po, makapag Maluwang na maluwang yan. Diyan ako iniwan. Diyan marunong ako. Napakalalim dyan noon.
Magandang kaliwanagan po.
Sa dati, bata pa ako.
Ay, ito po.
Dalawang lampang tao.
Malalim, malalim po ba ito?
Ay, ang drainage niya, napupunta ng tubig.
Ayan, si Doc Mian.
Hinarang nga dyan.
Magandang kaliwanagan po. Narito po tayo ngayon sa siyang pinagkaloob sa atin na siyang pupuntahan natin na dam.
Malalim dyan noon, wala yung damaga. Dalawang lampang tao yan noon, bata pa ako. Iniwan ako sa isang ano.
At uh, dito po tayo, uh, naparito po tayo upang siyang iligtas ang mga kaluluwa.
Maganda.
At ay atin po siyang itataas sa pamamagitan po ng at uh, ng ating pagsama-sama na ating hilingin sa ating amang liwanag sa kalangitan na naway pagbuksan ng pintuan sa kalangitan ng lahat po ng mga magbabalik loob ng mga kaluluwa.
Opo. Yes.
At uh, upang mailigtas din po sa mga linlang ng mga tunaw diablong itim na kalaban na siya nararapat po na dapat nating uh, tunawin sa mga oras na ito.
Yes po.
Uh, naway kabalan at balutin po tayo ng banal na liwanag ng ating Amang Liwanag sa kalangitan. At uh, hindi po tayo nag-iisa ngayon na siyang magsasama-sama na lilinisin ang paligid na ito. At uh, sapagkat kasama natin ang Amang Liwanag sa kalangitan, ang ating Amang Jesus sa kalangitan, at lahat mga banal na anghel sa kalangitan, at lahat ng mga arkanghel sa kalangitan, sapagkat yun po ang kanilang pangako at uh, kanilang nais na siyang kanila rin pong uh, pinagkaloob na utos na pumarito.
Yes, tama. Siyang tunay.
So yun lang po, magandang kaliwanagan po at uh, maraming salamat po sa inyo.
Siyang tunay po.
Nawa po'y patuloy po tayong tumawag ng Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan upang tayo-tayo po ang magligtas ng ating sarili at uh, gumampan tayo sa ating sarili na isiwalat ang katotohanan ang katotohanan na tawagin ang tunay na ngalan ng ating Ama sa Langit na Amang Liwanag sa kalangitan at ang kanyang bugtong na anak na Amang Jesus sa kalangitan. So yan po ang aming siyang mga tungkulit gampanin at naway inyo rin po sa inyong sarili ay inyo rin pong gampanan. Muli po'y maraming salamat po at magandang kaliwanagan po.
Yes po.